Ito yung mga pintong ginawa natin. Na Brad, parang masarap yata yung inihaw mo, Brad, ah.
Plastic ano naman yan ah.
Ha?
Vlogger. Nasahod ka na dyan?
Huling-huli ka.
Nasahod ka man na dyan?
Patalastas pa lang ni Mita ang tinanggap sa akin. Paunti-unti pa lang.
Tayo kumain kay Larboy.
Wala pa.
Gumagawa tayo ng <laughs> kulungan ng baboy.
Shout out sa mga
Shout out sa lahat ng mga kumakain ngayong tanghali.
Atol na Melgas!
Uwi na.
Atol na Melgas! Good morning!
Ang hirap na di
<laughs> Dumating.
Long wire.
Yan naman si, ito yung alalay ni Atol ni Melgas.
Tanggalin mo na lang dyan, baka mabasa.
Kasiyahan.
Uy. Ayun, kinuha natin ng picture yung ating bakasyonista. Ayun. Shout out sa lahat ng mga viewers. Ayun, kasalukuyang nag-iihaw si si brother
Bantayan mo. Pag nagrangkada yan.
Kahit sa mga mayaman
Pagka lumiyab yan, tuloy-tuloy na yan. Ayun.
ay di lubos ang kanilang
Ayun, shout out sa mga handa. <laughs> Ayan si Ate Miriam.
Ng mahirap
Ay, sino to? Eh, ito si Nicole ang nagpangalan dyan, si Lola Claire.
Mga utang.
Malupit ang pangalan niya, Nicole.
Pero ang pangalan niya sa eskwelahan, hindi Nicole.
Ano?
Sian.
Ah, Sian. Oh, kasi may Sian ka pa kasi. Sian Nicole, no? Oh, doble. Dalawang ta. Malupit pamangkin na iba. <laughs> Tapos Kuya Paul. Yan si Mika, yun. Yun si Bimbim nakatalikod. Bimbim. Ay, si Ching Chin. Chin Chin. Shout out sa'yo. Isang kaway naman dyan na masaya. Yun. <laughs> Paul yung teacher natin. Hello, sir. <laughs> Good morning. At nagkasama-sama rin tayo sa isang pagkakataon. Ayan.